Hi guys. Let's go eat. Let's go eat ng dinner. Spaghetti na nilagyan ko ng ano, leftover na tawag na to, pork loins na nag-bake ako kahapon, the other day. So meron pang natira, kaya ginawa kong pang ano sa spaghetti. Tapos meron akong manok dito ng maliliit. Yung parang chicken hen, ano ba yan? Yung maliliit na manok ba? Oh. Tapos meron akong sausawan here. Gutom. Kain tayo. Hindi ko kasi makamay ang spaghetti. Kaya mag-ano tayo, magtinidor. Thank you, Lord, for this food. Amen. Kain. Yung anak ko nasarapan. Anong bunso kong lalaki. Kumain siya. 2 times na siyang bumalik-balik. Kumain na ba kayo dyan? Kain po tayo. Sabayan niyo akong kumain. Yung manok pwede kong anuhin. Itong manok nilagyan ni mama ng ano oh, ng lemongrass. Sarap. Sarap paggawa niya. May buto. Ewan ko anong tawag dito sa atin dyan. Yung maliliit na manok. Ganyan lang siya kalaki, oh. Sarap. Ang tawag pala dito ay Cornish hen. Cornish hen. Pasensya po kayo. Tingnan niyo po, mukhang haggard ako. <laughs> Pagod. Pagod today. Sa work. This week meron kaming ano, snowstorm. Nag-cancel na yung mga ano, ang school ng mga bata. Start daw bukas. Na-cancel na nila. Tumawag ng school sa amin.
Ang spaghetti ko, ano lang, simple lang siya. Tomato sauce. Kung ano mga natira kong meat, hinahalo ko para ilagay ko sa sauce. Tapos, onion, garlic, ganon. Tapos, ginalagyan ko ng kunting sugar para di masyadong maasim yung sauce ba. Sarap po, nilagyan talaga ni mama ng ano, maraming ano, <laughs> lemongrass. Sarap isawsaw sa suka at saka yung maanghang na sili. Kumain na ba kayo dyan? Or merienda? Breakfast? Tamoy, ano siya? Amoy lemongrass. Sarap. Ang bango. Anong breakfast ninyo ngayon dyan? Ang sarap kasi kumain na magkamay, no? Wala akong pakialam. <laughs> Ganito talaga ako. Yung mga anak ko nga sabi nila, or asawa ko sabi nila, "Mom, we have a spoon and a fork. Bakit daw ako magkamay?" Eh, gusto ko eh. Tapos wala na. Hindi na sila magtanong. Kaya mahilig ba kayo sa spaghetti? Minsan spaghetti ko, ano, itong noodles na ito, angel, ano ba yan? Angel hair na noodles. Minsan yung ano, yung isa ginagamit ko yung spaghetti noodles talaga.
Talagang pagod ako lately. <laughs> Since noong Saturday, pagod ako. Wala na akong ano. Walang haggard ang mukha. Basta nasa bahay lang, ang damit. Wala akong pake. Pambahay lagi. Bye-bye, guys.